Morning, guys! So, nasa train tayo.
往堅 尼地城列車即將到達，請先讓車上 乘客落車。
At saka, namalengke na rin.
前往堅尼地城的列車即將 到達，請先讓車 上的乘客 下車。
Yan. Dadalhin ko kay amo kasi magluluto ako doon mamaya. So first, pupunta tayo ng Central.
The train to Kennedy Town is arriving.
May gagawin tayo sa Central.
Please let passengers.
Bye-bye! So, Central na tayo, guys. Central. Ayan. Ito tayo. Ganito kagulo kapag Sunday. So, saglit lang naman tayo dito kasi ano, magbabayad lang tayo ng S S natin. Alright, andito na tayo guys sa World War. Ayan, pasok tayo. Ayan, dito tayo magbayad ng S S natin. Dito. Ayan o. Pasok tayo dito. Maaga pa. Ayan, let's go tayo dito. Mm, free candies. Oh, di ba? Habang nag-aantay ng resibo. Na, tapos na. Uwi na po tayo.